Pagpalang ano, umaga mga kamangha, dito tayo sa mag-ano tayo, mag-harvest tayo ng ampalaya. So, it's 5:45 a.m. in the morning. Maulan. 2 days na umuulan. 3 days na pala. So, maganda rin to. Pag sobra lang ang ulan, hindi maganda sa ano, sobra sa tubig. So, harvest tayo mga kamangha. Maulan na hapon, na umaga pala. Yeah. Ito mga kamangha, hindi ko ilalako kasi may dinadala yung pinsan ko. So, na ano lang niya, dinideliver. Hindi ako makapag ano dahil yung maga pa yung paa ko. Ayan o, kaya nagbuta ako, basa, malamigan. <laughs> Maliit na tong ano natin eh. Ito, wala. Itong isang to pwede na to. Yun oh. Ito. Ito malaki. Malaki. Oh, dalawa. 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 Itong isa, pwede na to. Oh, ano na. Iwan natin. Andiyan na dito sa ilalim. Ah, laki. Yun oh. Nanilaw na sila mga kamangha. Hindi natatanggal nung ano, yung dahon. Mga kaka ano to, 30 mahigit siguro ang makukuha. Dati nag-harvest mga kamangha, 15. 16 pala. Hindi pare-parehas. Meron pa. Meron pa. Meron pa. May nakisingit pa oh. Yo! Nandito malalaki mga kamangha. Lalaki. Yun. Yeah. Oops. Mga ganito pwede na to. Pwedeng pwede pala. Hindi pwede na. Hindi pwede pwede. Ayan.
Yan lang atin nakuha lahat. <laughs> Yan. Estimated to mga 15. Ayan. Oh, hanggang dito na lang mga kamangha. Maraming salamat. Thank you. God bless sa inyong lahat. Thank you. Yan o.